Karon ding adlaw guys, kay pla niadto ko sa simbahan, paadto na ko sa simbahan, tapos abi nako og walay jeep, pero naa pay isa ka buok nga jeep nga moadto og downtown. Naa man goy jeep diri siya guys, pero gamay lang. Diri day ko sa Redemptorist karon nga mosimba, unang simbahan. Mao ako ang plano. Timing pod kay mo jud pagsugod sa misa kay nagtindog naman ang mga pari. Pero wala day ko kabalo nga naa day event di ay karon kining simbahan.
Ang nakakita nagsaksi niini, ug matuod ang iyang pagsaksi, ug nasayod siya nga nagsulti siya sa matuod, aron aron kamo usab motuo.
Kining kasaulugan nga ilahang gihimo karon kay kato ning mga niagi sa kinabuhi ni Kristo kung giunsa siya pagdakop ug giunsa siya paglansang sa krus. Tapos kining mga estudyante yata ang mga kabatan-unan diri sa Redemptorist ang mao ang ilahang gi
Kay nahitabo kining tanan aron matuman ang kasulatan, "Walay bukod niya ng inyong pagkabalion."
giasahan nga maoy mo drama drama unsa bay tawag ani niya guys.
Ug usab ang laing bahin sa kasulatan nag-ingon, "Pagasud-ongon nila ang ilang gidusla."
Dili siya matawag nga drama na nakalimot na pud ko.
Human niini, si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugtan siya ni Pilato. Busa miadto si Jose ug gikuha niya ang lawas ni Jesus.
Gikuha nila ang lawas ni Jesus ug ilang giputos og panapton uban sa mga pahumot sumala sa batasan sa mga Hudiyo sa paglubong sa ilang minatay.
Human na ang misa guys. So kani nga kini nga nanindog mi kay pahalok na ni kang Jesus Christ. Taas kayo ang linya kay daghan ang gusto nga mogunit. Human na mi og simba guys. So ang sa Redem. Ayan, nagpahalok pa sa ug mao ni siya ang Buhangin intersection guys. Kung makita ninyo, hawan man dili siya traffic kay nagkataon man gud nga kay kung wala, kung dili ni Bernes Santo guys, basta na yung trapika ani na karon kay medyo kung napansin ninyo mga private nga sakyanan. Tapos naa pa ko'y kasabay nga kini nga babae, oh, nagsige gyud siya og katawa, abi nako og motabok lang siya pa diretso. Sus, kay nituyok pa gyud diay siya dito sa pikas. Pagkagara na lang yung bayana. Tapos kung mao ni siya guys, dili kayo siya traffic. Kung mao ni ang dati di ta halos makaagi diri kay guot kaayo kay daghang mga baligya. Pero sa karon luag kaayo pero naa man gihapoy na maligya no. Oh, naa gyapon siya na maligya oh. Diri dapita. Siguro dili ni sila mga Katolik. Og ang Gaisano Mall, ang City Gate kay sarado. Mao na hawan kaayo. Tapos dapti walay walay terminal sa among sakyanan nga indangan guys. So nagpili nagpalit na lang ko aning Star Apple.
Pilang star apple kilo? Ha? one hundred? Pa
Ayan, Philippine Jay.
I-try daw na kung kung pila na siya. Pila man na dong? What? Hoy! <laughs> Ginoo ko. two hundred. Mao na ni rong problema guys, kay walay masakyan. Bastang daghan ang pasahero oh. Tinggawas karon sa nagsimba ba. Tapos walay masakyan. Try nako ni ang Route four. Try na to ning Route four. Puno. Ah, napay mo na og try na to. Kung makasulod ba ko? one, two, three. Ay, salamat. Napa siguro. Dili ni siya indangan guys ang akong nasakyan.
Dili mao nga destino ang akong gisakyan. So
Route four ni siya o kining tricycle padulong ni siya sa Milan.
tanaw na to ning tricycle ug makasakay ba ta ani. Biyahe na.
Siya na lang isa gyud ang nagbiyahe.
Orange Grove?
Daghan gyud ang wala nagbiyahe guys. Na isa ka buok.
Orange Grove? Ah, salamat.
Pero kining pasahero niya kay wala niya gipasakay kay barato ra daw ang ibayad. twenty pesos ra daw silang duha kay meaning ten pesos ang isa. So kini pong tricycle nga akong gisakyan, dili pud ni siya padulong Indangan. Padulong na diay ni siya Indangan guys, pero dili siya jeep, bao-bao lang, singkwenta ang puno niya. So sugot na lang ko. Pag-abot sa unahan, naa na ko'y sakay. Ginansiyado na siya guys. Na pag-abot pa gyud didto sa unahan, ito palambo, nagpa-additional na ko og twenty pesos para lang mahatod ko. Pag-abot diri sa unahan kay naay nagprosesyon. Katolik daw ni siya guys, pero ingon nila pabaliktad daw kuno kung magmisa ang pari. Ambot unsa katinuod unsay pabaliktad, wala pa man ko naka-witness ani. Taas-taas pud ilahang prosesyon. Saint Joseph the Bury ni siya guys. Ambot lang nako tama ba ni ang ako ang pagkasulti. Diri ni sa may Cabantian. Dugay na ko sige agi-agi diri guys, pero wala gyud ko kasulod ani nga simbahanan ni kay tuyoon man gud ni. Ay, dili pud siya ingon tuyo-tuyoon kumbaga. Kung magsimba naman lang ko, diretso ko. Ang jeep man ko diretso sa San Pedro Church. Kini maagian lang ni siya. Pero daghan pud sila, ubay-ubay pud sila nga nag prosesyon karon. Medyo kuan na ang langit ani niya guys. Ni aksyon niya jud og kataliksik. Ni aksyon nagkataliksik ang langit. Ning taliksik na gyud na pasar bang inita kaganina. So ang ending ani kung maulanan ta ani, subaw ang labas ani. Pero kung mapansin ninyo ang langit, pero pakuan pa ba, pagawas pa ang sunset, sunset ba ang tawag? So pagawas sa sunset. Nagataliksik man, naa pud may pasahero nga nagda sa itoy. Itoy o iro na ni. Pero laing ruta pud amo ang gisudlan kay nagpahatod siya San Agustin. Bago ko gihatod sa amoa. Ayan na yung dog guys, bumaba na yung dog. At ako naman ay nag-iisa. Papunta na ng Indangan na kung saan siya Tagalog man.
Nad- nadala gyud niya ang bata.
Nagtaliksik na. Diyos ko.
Nakaingon lagi ko, ma'am.
Tumutulo na ng ulan.
Serious ba yan ang iro, ma'am?
Diri kutob na lang akong video guys.
Ah, bitaw no.
And please don't forget to like and subscribe my YouTube channel.